Eh, marami sa atin yung nangangarap pa rin kasi, Baris, na makatuntong sa greener pastures, ika nga, di ba?
Oo nga, at yun yung Amerika na tinatawag.
Oo.
<laughs> Siyempre, Susan, top of the mind destination pa rin sa mga kababayan natin ang Amerika, di ba?
Mm.
Chris, Sugar, Dustin?
Eh, top of the mind pa nga rin ba? Oh, top of the mind pa nga rin ba?
<laughs> Oo.
Oh.
So, kumustahin naman natin ang American Dream ng mga Pinoy mula sa isa nating kababayan, si Doktora Segundina Nieves. May multiple entries sa kanyang U S visa simula noong nineteen ninety-eight at taga San Francisco ang kanyang mga anak.
Ah, ah, yeah. Good morning po, Doktora.
Good, good morning po, Doktora.
To all.
Doc?
Doktora?
Um, yeah.
Good morning.
Hi po.
Hi.
Apo, Doc. Ay, si, si Doktora?
Yes.
Apo, Doc.
Yes, ma'am. Yes.
Kayo po ba yung nag, ano na, nag-apply na ng U S visa?
Yes, noon pa.
Ano nangyari?
Since nineteen eighty-six.
nineteen eighty-six pa.
Uh-huh.
Yeah.
Ay, ano nangyari? Naka,
The first time I applied, pinag-deny.
bakit daw po na-deny?
Oh.
Kasi daw, aywan ko lang kung ano ang reasons ng embassy
Dahilan.
Oo.
na bakit di denied ang ano application.
Pero ano ba ang plano niyo pagpunta sa uh, Amerika?
Ano pong balak niyong gawin sana doon?
To visit my sister in the U S at L A, at Los Angeles.
Punta kayo sa visa. Oh.
Opo, pero hindi naman po kayo magsistay doon ng matagal. Kumbaga, visit lang, tour lang, ganon.
Yeah.
Oo. Tapos, uh, at nagdala ho kayo ng mga maraming dokumento, uh, nag-practice ba kayo, ganon?
Yes.
Sa mga question and answer.
Mm.
Ma'am, I'm a doctor in philosophy.
Ah, opo, opo.
Yeah.
Doctor in Philosophy. So, nung tinanong ho kayo ng mga, nung consul, ano ho ang tanong sa inyo na sa tingin ho niyo ay naging dahilan ba't hindi ho kayo nabigyan ng visa?
Nang pumunta ako sa ano sa embassy that my visa was approved, ay yung group, group uh, convention yun.
Mm. Ah, group.
Filipino-American Educators
Mm-mm.
So, sa convention,
Exchange Program yun, ma'am.
Yung group, ano,
sa convention po, na-approve yung visa nyo.
Yeah.
Tapos kumuha po ulit kayo ng another visa after uh,
tourist visa.
Yes.
several uh, months perhaps, or ano?
Yes, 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 yes.
Mm-mm.
I was immediately given that multiple entry visa.
Oo. Pero kailan po yung hindi kayo na-approve?
Okay.
Yung na-deny po yung visa nyo?
After that uh, convention, after that convention, ah?
And the, the first,
Ah, the first.
Ah, yung first.
before, before.
Ah, yung second po ninyo, yun yung convention.
Ay, yung second, renewal na yun.
Ah, ah, sa tingin niyo, yung una, bakit kaya hindi niyo alam kung ano yung dahilan?
The first na interview, siguro, uh, they were not convinced
Apa.
Doon sa inyong ano, sa inyong,
Oh, of my answers in going to America.
ah,
At siguro akala nila mag-stay kayo doon ng uh, ano na, for
for good.
Matagal.
good.
Yeah, yeah, for good.
Dahil nandun ang kamag-anak nyo, ano.
Ah, oo.
Yes.
Well, anyway.
Oh, so umulit kayo eh. Siyempre kasi merong convention.
Mm. Oo.
Yes.
Anyway, at least ngayon, meron na kayong multiple visa. Naka, na, na-renew na ba?
Multiple entry.
Na, yeah.
Okay na po.
Yes, hanggang two thousand twenty, I think.
Aba, tagal pa pala eh.
Oh, tagal pa.
Nako, mara.
Makakabalik-balik po kayo sa Amerika.
Balik-balik pa kayo, taon-taon. Maraming salamat po, Doktora.
Yeah. Thank you very much,
Ingat po
Thank you.
ma'am,
kayo.
Eto naman, Maris.
and uh,
Eh, di ba marami nga yung bum- gustong bumisita dyan sa the land of the free para habulin yung sinasabing American Dream.
Oo. Land of, land of the free.
Masarap pakinggan.
Oo.
Pero bago bumisita dyan, eh, kailangan mo muna na kumuha ka ng visa dito, di ba?
<laughs> Visa, syempre.
Magkaroon ka ng visa para makapasok ka.
Hindi ka na makakaalis kung wala yun eh.
Kung hindi, hanggang airport ka lang.
Oo. Oo, paano ka nga ba makakapaghanda sa mga interview ng visa application?
<laughs>
Kadalasan kasi eh, meron tayong mga naririnig na kwento na na-deny. Totoo nga bang sinisilip ng consul ng Amerika ang bank account ng gustong bumisita roon?
Hmm.
At para sagutin ang mga katanungan yan, makakausap natin ang representative mula sa U S Embassy na si Dustin Bradshaw from the U S Embassy.
Ay, ito eh, hindi marunong magtagalog ito, Maris.
At ito, hindi, hindi marunong mag-Ingles.
Ah, huwag kang magtatanong, mag, ah, hindi marunong mag, hindi marunong mag-Tagalog.
Hindi siya marunong, hindi siya marunong
Oh, ako marunong.
mag-Tagalog.
<laughs>
Talaga, marunong ako.
Marunong ka talaga?
<laughs> Oo, talaga.
Oo, yeah,
Kumusta?
Ayan talaga.
welcome, Dustin. Kumusta? Oh, mm.
Oo, kumusta po kayo?
Kumusta, Dustin?
Oh, tingnan mo naman.
Mabuti.
Akala mo ba, eh, ano yan, Amerikano yan? Hindi, maputi lang ang buhok niyan.
Amerikano-Amerikano itsura eh.
<laughs> Oo.
<laughs> Pero yung pananalita, Tagalog na Tagalog.
Welcome sa Kape at Balita.
Marunong ako. Thank you, thank you. Opo.
Siyempre, Coffee and News.
Siyempre, kap kape ang
Ayan,
Hindi na
balita.
siyempre, di ba?
namin kailangan i-translate sa'yo dahil
Ay, hindi.
Oo, hindi, hindi kailangan ng translate.
intinding-intindi mo. Ah, hindi kailangan
<laughs>
<laughs> Teka, Dustin, paano ka ba natutong magtagalog?
ng translate.
Ga- Gaano ka na ba katagal?
Um, doon sa States, nag-aral ako para sa tatlong buwan. And then pagkatapos, ginagamit araw-araw dito sa
Mhm.
Oh.
Oh.
Pilipinas para sa yung trabaho ko. Kasi kung mag-apply ng mga tao sa embassy, syempre mas komportable sa yung wika nila, di ba?
Oo. Tagalog.
Tagalog. Ang
Oo,
Eh, pero,
galing mo naman.
yung Tagalog.
<laughs>
Very sensitive ka sa mga uh, Pilipino na baka hindi sila uh, hindi sila
Oo.
kasi di ba, Maris, aminin mo yan, di ba?
komportable, ano?
Pag halimbawa, i-interview ka, tapos nakita mo agad, puti, may, mm, ano, ano kaya,
No, ma-intimidate ka eh.
Oo,
ano kaya?
Matatakot ka, di ba?
oo.
So, ikaw, pag,
Siyempre, na- nakakatakot ako. <laughs> Sa bintana.
<laughs>
Pero totoo yan, kasi malaki yung uh, gusali doon, yung embassy.
oo. Mm-mm.
Mm-mm.
Bago, hindi pwede sasama yung dinadala yung cellphone, walang kasama.
Oo.
So, siyempre, mag-isa ka and medyo nakakatakot.
Wala, wala. Oo. On your own. Mm.
Kasi na, sinabi ninyo kanina, yung American Dream, buhay pa sila.
Mm. American Dream.
Gusto nila ibibisita yung
Mm-mm.
America.
kamag-anak doon sa States. So, siyempre, medyo nakakatakot doon.
Oo. Mm.
And gusto...
Mm-mm. Pero syempre, bago ka makarating, kailangan may visa ka.
Oo.
Oo,
Oo, oo.
Pero kasi yung iba, parang uh, natatakot kasi sila dahil nade-deny agad.
hindi pwede. Mm-mm. Ba't ba nade-deny?
Totoo ba na tinitignan yung mga bank account?
Oh, hindi, hindi.
Kailangan malaki talaga yung uh, pera mo sa iyong bangko?
You know, kadalasan, well, actually, karamihan, ay, sinabi ko, huwag naniniwala ang mga chismis.
Mm.
Huwag naniniwala ang mga chismis. Kasi maraming chismis tungkol sa yung U S visa.
Ah.
Siyempre, kasi ang mga tao gusto nila yung, yung visa talaga.
Oo daw, oo. Mm.
And so, kung gusto ng mga Pilipino, ayaw nila hahanapin yung totoohan sa website, sa embassy blog, ganyan.
Mm. Oo.
Mm.
Mm-mm.
And kay, para sa amin, halimbawa lang, kung gusto mo yung visa, sabi mo sa yung kapitbahay, kam, ah, kaibigan, oh, paano makakuha ng visa?
Mm. Mm-mm. Mm. Ang visa, oo.
Siyempre, sinabi niya, oh, alam ko ang mga um, kaibigan, ah, kilala ko sino, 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 sino.
Paraan, oo.
<laughs> Like, marang, oo.
Sabihin na, uh,
And sinabi
Oh, mga
sasabihin na
nila, oh, yeah.
connection, connection.
magbayad ka, magbayad ka ng ganitong halaga, tuturuan ka namin ng mga it- sasagot mo sa tanong.
Oo.
Ganun, pwede bang ganun yun, Dustin?
Oo, oo. Hindi totoo yan. Sinabi mo kanina, hindi, you know, may isang fee para sa yung visa and kung gusto mo magkano, hahanapin mo sa online, sa U S Embassy.
Mm. Mm.
Kung sabi yung kaibigan mo, oh, kung magbayad sa akin, three- thirty thousand pesos, fifty thousand pesos, syempre, na, nakukuha yung visa.
Mm. Mm. Oo, oo.
Hindi totoo.
Mm. Mm.
Kasi mas madali. Gusto ng officer malaman yung kwento mo, yung kalagayan mo, and kung qualified, natanggap ng visa.
Mm. Mm.
Ano, ano,
Oo, ano ba?
Simple lang.
ano yung dahilan kung bakit nade-deny?
Um, eh, depende. Yung kaibigan namin kanina, uh, yung babae,
Ah.
Mm-mm.
sinabi niya gusto niya,
Oo, na-deny daw siya noong una.
Si Doktora, oo.
oo, oo, gusto niya
Dumala.
Bumisita
Oo.
bibisita yung kamag-anak doon.
sa ah, kapag, kapatid, oo.
Mm.
Oo, yung kapatid sa California. Siyempre, gusto namin support yung bisita yung kamag-anak doon sa States.
Mm.
Mm.
Pero para sa yung tourist visa, dapat ipakita may dahilan para sa babalik dito sa Pilipinas.
Oo, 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 oo.
Ibig sabihin may ties. Sabi namin may ties. Kung gusto ninyo malaman anong klase ng mga ties, hanapin sa blog. May halimbawa ng mga tanong, ng mga officer, and pwede sagot sarili mo.
Mm.
Anong, anong tingin ko?
Mm-mm.
Mm.
Oh, makapasa, hindi makapasa. Kung mahina yung kalagayan mo, syempre, maybe hihintay ka hanggang mas maganda yung kalagayan.
Mm. So hindi so Dustin, hindi rin ano talaga kasi Maris, ik- nakikita rin natin, di ba may mga agency na nag-o-offer ng ganyan na parang free visa, parang briefing, ah, seminar, ganyan.
Mm-mm. Oo.
Ah, ba- kailangan mong bumayad pa sa ganon.
Um, sa akin, hindi kailangan.
Hindi. Oo.
Kasi para sa mga application, hanapin ninyo sa online. May information sa online tungkol sa yung visa mo.
Mm.
And halimbawa, like, sino ang asawa mo, ilang mga anak, sino ang magulang, anong trabaho, magkano yung sweldo.
Mm.
Mm. Siyempre, ikaw malaman yung sagot yan, di ba?
Mm, mm, mm.
So, hindi kailangan yung mga iba. Kasi para sa mga officers, gusto nila malaman yung totoo lang.
Mm.
Totoo lang. Walang sekreto para sa yung tourist visa.
Oo, oo. Pero kailangan madala mo yung mga bank ah, bank account mo, titulo ng lupa.
Chismis yan, ate.
<laughs> Cheese.
<laughs> Chismis yan. Huwag naniwala.
Pero di ba kasama yun sa mga
Ah, ah, requirement.
Oo. Uh,
requirements na
Ah.
no, hindi, oo.
kailangan dala mo yung bank account, yung
Kailangan mo ba dalhin yun?
Hindi kailangan.
certificate lang?
Hindi kailangan.
Hindi.
Para sa iyo, hindi kailangan ng documents.
Hindi kailangan?
Pero, kung gusto mo, sa supporting, para sa yung kwento, kung sabi mo, magkano yung sweldo, and the officer said, oh, may supporting documents, then you can have it.
Na magdala. Mm.
Pero hindi kailangan. Totoo yan, isang taon nag-interview ako dito.
Mm.
Oo.
Never once did I ask para, para sa yung bank documento mo.
Mm. Aba, oo, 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 oo.
Oo.
Um, kasi sa akin, kung sina- sinabi mo sa application mo, magkano yung sweldo, and tinanong ko sa iyo, magkano yung sweldo, pareho yung sagot, okay.
Mm. Mm.
<laughs> Siyempre, naniniwala
Oo, pero
Mm, oo.
ko.
hindi lahat ganyan, katulad mo.
Eh, iba,
Yung iba
Oo.
pumupunta doon.
masyadong stricto. Bakit? Minsan wala sila sa mood pag nag-interview sila.
<laughs> Wala ba sa mood
Oo,
<laughs> Siyempre,
dyan?
tapos makita nila, oo, ang higpit.
mahigpit. Siyempre,
Totoo bang wala sa mood yun?
Bakit, bakit mahigpit?
mahigpit. Mahigpit.
Bakit mahigpit?
Kasi yung batas ng United States, sobrang mahigpit.
Mm.
So, para sa mga tao, dapat malaman, para sa mga consular officers, may dalawang responsibility.
Mm.
Yung isa is para sa yung borders ng United States.
Mm. Mm, mm.
Huwag uh, pumusok ang mga tao that medyo kwan yung kwento, yung dahil ang gusto nila pupunta dyan.
Mm. Mm.
Mm-mm.
Pero yung pangalawa is para sa yung aplikante. Kung minsan, para sa yung, is lalo na ng mga worker visa, kung gusto nila magtrabaho doon dito sa Pilipinas, ginagamit ng agency.
Oo. Oo.
Kung minsan yung agency, sabi nila, oh, kailangan ng fee ito, kailangan magbayad ito.
Mm.
And kung illegal yung fees, hindi pwede papunta sa United States.
Ah. Mm, mm.
Hindi yung kasalanan yung aplikante, pero yung kasalanan yung agency nila.
Mm. Oo, oo.
So, ang dahilan, sinabi ko, ingat kayo para sa yung agency. And kung gusto ninyo malaman ang totoo yung proseso, hahanapin sa online, sa U S
Mm. Mm.
Okay.
Embassy. Kasi maraming blog ng mga Pilipino, but we
Oo, yung website niya. Oo.
Pero Dustin, meron ba kayong mga propesyon na medyo mainit yung mata nyo tong, uh, doon?
want the U S Embassy.
Kasi meron akong kakilala na halimbawa, bagong, bagong graduate na, na doktor o nurse.
Halimbawa, halimbawa gusto, oh, graduate nurse. Oh, nurse, oo.
Hindi, pamilya naman yung buong pupunta, yung pupunta sa Amerika, buong pamilya.
Magto-tour lang siya, gusto niya mag-tour.
Oo.
Pero siya lang ang na-deny kasi nga, bago, kakagraduate lang niya, wala pa siya masyadong
Ka-graduate lang. Mm.
Okay.
kita. The rest of the family naka,
Na-approve.
Pupunta sila.
Oo.
makakapunta, tapos siya lang ang naiwan, kawawa.
And kawawa talaga. And <laughs> kawawa talaga.
Kawawa talaga.
Pero para para sa mga para sa mga tao
Oo.
Hindi, bakit?
kasi mm,
Mainit ba yung mata niyo sa mga ganong propesyon?
Hindi.
hindi, hindi, hindi.
Eh.
Hindi totoo. Chismis yan ag- ulit. <laughs> Uh, mas mas importante um, para sa mga tao malaman that hindi totoo para sa mga consular officer bumagsak agad.
Talaga to. Mm.
Like sinabi nila, oh, kung matanda ako, bumagsak ba agad?
Mm.
Hindi totoo.
Mm.
Nurse ako, bumagsak ba agad? Hindi totoo. Kasi maraming nurses dito and kung may trabaho, okay naman.
Mm. Mm.
Pero hetong pinaka-importante, just sasabihin mo yung totoo sa kwento mo.
Mm. Totoo. Huwag ka magsisinungaling.
Oh, yeah, syempre, kasi sa akin, oh, ikaw, kung sinungaling ang mga tao sa inyo, anong tingin mo?
Mm. Mm.
Naniniwala ang mga ibang sabi nila or <laughs> hindi? As, uh, sa akin, once you sinungaling, okay, <laughs> tapos na.
Mm, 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 mm. Oo.
Tapos na. So, mas maganda, just sasabihin mo yung totohanan.
Totoo.
And yung halimbawa mo kanina, para sa yung uh, babae, lalaki, hindi ko alam, kung fresh
Mm-mm.
<laughs> Oo.
graduate nila, dapat malaman yung officer, it's not just one thing.
Oo.
Oo.
Hinahapin yung totoo, yung Kalagayan mo, totoo lahat.
Mm. Mm.
Mm-mm.
Hindi just yung isang dahilan. We never agad, oh, fresh graduate ka,
Mm. Mm.
Mm-mm.
bumagsak ka agad. Kasi hindi totoo.
Mm.
It's yung kalagayan mo lahat.
Mhm.
We gusto namin malaman yung buwang.
Mm. Mm, mm, mm. So ano yun, hindi pala talaga yung kasi nga, ang inaano ko dito, yung iba talagang, kaya na, yung iba na bibiktima eh.
Mm.
Oo.
Kasi pero oh, wala nang interview ito.
Wala na silang, feeling kasi nila wala na silang pag-asa na ma-deny sila, so dadaan sila sa ibang mga means, di ba?
Maybe, <laughs> maybe. Oo, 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 oo. Bak uh, bakit ba minsan pagka ano, pag, oh, kasi di ba ikaw nakapag-apply ka, di ba naka, naghihintay ka, hinihintay mo yung number mo, pagtawag sa'yo,
Mm-mm. Oo.
Oo.
minsan, lum, lum, pala, lumapit pa lang, may dala mga dokumento nga, tapos biglang, ay, alis na, para deny na. Ba't may, may ganun talaga?
Um, mm, hindi totoo.
Mm.
Kasi dapat may is- isang tanong, isang...
Tanong.
ba- Pero para sa mga tao, dapat malaman kasi may application sa online, di ba?
Isang tanong. Mm-mm.
Yung application mo, sabi lahat.
Ah. Ay, nababasa nyo na yon.
Oo, oo, kasi sa may computer, katabi yung bintana.
Oo. Mm-mm.
So, ang officer pwede makita ang mga past um, application ninyo, ang mga information galing sa gobyerno natin, ang
Mm-mm, mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Mm-mm.
mga information gobyerno ninyo.
Mm-mm, mm-mm.
And so, may information lahat.
Oo, oo.
So, by the time you come, yung officer, malaman lahat tungkol sa inyo.
Alam na niya. Oo.
Ma- mas,
And so, dapat malaman anong sabi mo.
Kaya talagang hindi ka pwede magsisinungaling.
oo.
Oo.
Pero mas madali bang makakuha ng U S visa kapag medyo well-traveled ka na, kung nakapunta ka na sa iba't ibang
Oo.
Oh,
bansa?
Ay, oo, Europe, Japan, Australia.
siyempre, siyempre, kasi that's part of it kung may travel history ninyo.
Oo.
Mm-mm.
Oo.
And para sa mga tao kung may visa na, yung U S visa,
Oo.
Mm-mm.
may V R P program na yan. Ang tawag Visa Reissuance Program.
Mm-hmm.
Kung hindi na expired or expired within yung isang taon, pwede mag-apply ulit, hindi kailangan ng interview, just fingerprints na lang.
Ah, okay. Mm-mm. Ah, talaga?
Naiwan yung fingerprints, mag-fingerprint, and then maiwan yung passport ninyo.
Mm.
Pagkatapos, okay naman.
Mm.
Ito yung bagong proseso.
Mm.
Oo, bagong proseso para sa mga tao may full visa.
So, magre-renew, oo, yung mag...
Para sa yung ate kanina, eh, nakalimutan yung pangalan niya, sa,
Oo. Mm.
Oo. Si Doktora.
eh, sa doktora,
Si doktora, oo.
Oo.
um, para sa kanya, sinabi niya may isang visa, limited visa para sa yung
Oo.
Convention.
convention.
Ah, ah, ah.
Kasi talaga, kung may purpose convention naman,
Mm-mm.
Ah, kaya maiksi yung
Yeah, allow.
syempre, just pa
visa na ibig.
Oh,
maiksi visa.
Oo.
eto, may tanong ako, Dustin. Meron akong kaibigan.
Opo.
Ah, nabigyan siya ng ten years na
Opo.
Ah, ah, ah.
multiple entry.
Multiple entry.
Ngayon, hindi niya nagamit.
Swerte siya.
Oh, swerte talaga.
<laughs> Swerte.
Hindi nagamit.
Hindi, hindi niya nagamit, hindi siya nakapunta ng Amerika kasi supposedly yung pagpunta niya sa Amerika, biglang dami niyang trabaho rito.
In, yung ten years?
Eh.
Opo.
Ah, okay.
Tapos naipon-ipon, hindi siya nakaalis.
Opo.
Paano yun? Pag nirenew ba yun? Madali ba niyang marere- marirenew yun?
Oo, well kasi ang tingin ng mga officer, oo.
O sasabihin niyo, wag na kasi hindi niyo naman
Hindi mo naman ginamit.
Oo.
ginamit eh.
<laughs> Hindi, hindi, kasi para sa atin, mas important, or sa amin, mas importante may visa na.
Oo. Mm. Oo.
Mm.
Kasi kung may visa, syempre, importante yan.
Mm. Mm.
Pero kung hindi ginagamit, you didn't use it, hindi, hindi masama, di ba?
Hindi nagamit. Oh, hindi nagamit. Oo.
So, okay naman.
Mm, mm, mm.
Kasi hindi masama ang ginawa mo.
Mm, mm, mm.
Mm-mm. Hindi masama.
Yeah, it doesn't, hindi, eh, walang
Ah, paano ba naman?
Wala namang masama na hindi ka nakapunta.
Problema. Yeah, wa- walang problema kasi may visa na, di ba?
Oo. Oo, oo, oo.
And hindi, hindi T N T ka, so okay naman.
Oo. Eh, meron ka ba, meron bang ano, dress code?
<laughs>
Paano ba yung tamang pananamit? O
No, no, no.
Mm-mm.
yung itsura mo? Kailangan ba?
Talaga, hindi ko alam kung bakit may chismis tungkol sa
Importante yan?
<laughs> Ang daming chismis ni Dustin.
ito. Ay, hindi ko alam. Dami, ano, ano, ang dahil ang gusto ko uh, pupunta dito para sa sasabihin, just sasabihin mo ng totohan.
Oo.
Alam ng mga officer, nervous ka. Alam nila that medyo kaibahan yung kalagayan mo kasi sa kanya, ganyan.
Hmm.
Mm, mm.
And so, <laughs> ang mga tao, yung mga vlog, sinabi nila, huwag nakapula. Huwag i- ipakita yung kamay mo sa kanila. Hindi totoo kasi sa akin, <laughs> ay, hindi ko na,
Huwag
Pero lahat ba
oo.
nakapula.
ng mga consul officer ay katulad mo na
Oo. Oo.
Oo, marunong mag-Tagalog.
Hindi.
talagang, ma- hindi, kumbaga naiintindihan nila yung kalagayan ng lahat ng mga Pilipino na mag-a-apply ng U S visa?
<laughs> Oo.
Paano naman yung mga iba na parang medyo wala sa mood?
Alam, alam ng mga officer. Oo. Eh, hindi ka, hindi kailangan.
Bakit?
Just naka whatever you're comfortable in and ipakita sa kanila yung.
Okay, okay. Pero siyempre, medyo ano din naman, dapat decente. Hindi mo na parang naka, naka-short-shorts kang gano'n.
Oh yeah, I mean respectable naman kasi a, a government building, di ba?
Mm-mm. Oo, oo, oo. Oh, yes, oh.
Pero we wouldn't, hindi bumagsak.
Hindi kailangan, hindi kailangan naka-suit ka.
Oo, oh, bumagsak ka kasi madumi yung damit mo.
Ah, hindi, walang, hindi ano yun.
Hindi. Yeah, no, okay naman.
Hindi kino-consider yun.
Oo, oh, kasi para sa akin, kung minsan, eh, uh, kwento na lang.
Oh, sige, kwento mo lang.
Kwento na lang. May, may isang tao, sinabi nila, oh, sinabi yung uh, kaibigan ko, dapat uh, smile naman, lahat.
Oh. Oo, oh, that's my...
So sinabi nila, hello, Mister Consular Officer, sir. <laughs> Ah, medyo creepy. Anong ginawa mo? <laughs> Okay naman. And, opo.
Dapat natural na smile lang.
<laughs> Yeah, natural na. Okay, okay naman. Kasi alam namin, okay naman. So kung minsan, gusto, gusto ko nagbiro sa kanila, and then, <laughs> hindi nila naintindihan nagbiro ako.
Oo. <laughs> Oo. Ay.
Ang mga tao sa likod, nakakatawa.
Oh.
<laughs> Pero sa kanila, no sir, no sir.
Oo.
And then, <laughs> naramdam ko, <laughs> malungkot.
Oo. Mm.
Kasi then I feel bad that I made them malungkot din.
Ah, oo.
Kasi gusto ko ipakita sa kanila, okay naman,
Oo.
Oo.
pakikisama naman. Just kinankwento tungkol sa yung kalagayan mo, relax naman.
Oo.
Eto, Dustin, sagutin mo nga.
Opo.
Kasi may mga narinig akong balita. Sabi daw, parang everyday ba may quota kayo kung ilan yung bibigyan nyo ng visa? Kaya daw yung iba, kaya nadidina.
Hindi, hindi.
Ah, wala. Walang kota-kota.
Hindi totoo yan din.
Oh.
Gusto, <laughs> gusto mo sa sasabihin ko ulit, <laughs> huwag naniwala ang machismis. Um, oo, oo, oo.
Kaya nga nililinaw ko. Kasi may chismis na gano'n.
Oo, and ang dahilan, it's good.
Oo. Oh.
Maganda yung tanong mo. So, dapat maayos ang tingin ng mga tao.
Mm. Mm-mm. Mm-mm. Mm.
Hindi naman
Okay.
Walang kota.
nililimitahan ang mga taong pupunta ng Amerika.
Hindi limit. Kasi doon sa embassy, araw-araw.
Kaya daw yung iba kasi aga-aga pumupunta kasi baka may kota ka ngayon.
Oo.
Oo, baka mamaya by lunch, nakasampu na kayo, hindi na sila ma-approve.
<laughs> Oo, oo, kasi uh, may pila sa labas.
Oo, mahaba.
Mahaba, araw-araw.
Oo, hanggang oo, oo, hanggang U N Avenue.
Dumating ako, six thirty, mahaba na. Hey, kasi may appointment. Kung may appointment, show up at yung appointment time, di ba?
Mm. Mm, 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 mm.
Hindi pwede pasok hanggang yung appointment. So,
Mm-mm.
Mm.
kung sobrang umaga ka, hihintay, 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 walang almusal.
Oo, oo.
Um, pero, Yung tanong mo tungkol sa yung, uh, yung quota, hindi totoo.
Kung may kota-kota. Mm.
Akala ng mga Pilipino, eighty percent bumagsak, twenty percent natanggap.
Mm-mm. Mm-mm.
Hindi totoo, baliktad yan.
Ah, baligtad.
Oo, araw-araw, uh, mga eighty percent, seventy-five to eighty percent natanggap.
Mm-hmm.
twenty-five to twenty percent, depende sa araw, uh, hindi natanggap yung visa.
Mm-mm. Mm.
Pero mas importante para sa mga tao, that out of mga two thousand araw-araw, mga two thousand aplikante araw-araw, opo, so
Ah, every day. Ah,
Talaga?
mga fifteen hundred, bad ng math ko, but <laughs> mag, so siguro
kaya. Mm.
<laughs> Hindi yun yung
mga fifteen hundred
One
eighty percent eh.
natanggap.
five, one five, one thousand five hundred.
Oo, oo, natanggap.
Oh.
Uh, natanggap yung visa araw-araw.
Oo.
So, ang mga Pilipino malaman, kung totoo, ayos ng kalagayan ninyo, okay naman.
Mm-mm.
Pero kapag halimbawa, yung mag-a-appeal, halimbawa na-deny, anong gagawin nila?
Ah, bakit ba yung ibang... Mm.
Is there any way they can appeal? Uh, pa- paano ba?
Aba, na-deny ka ngayon.
Uh, mag-apply ulit.
Mag-apply.
Eh, after three months ba
So, so
As in,
yon?
bayad ulit.
wa- wala. Oh. <laughs> You're gonna make me
Ano, ano, ano?
Hindi, sabi after three months daw yun eh.
say it again. <laughs> Dapat sinabi ko ulit.
Hindi, hindi totoo yun.
Hindi, hindi totoo.
Ito ang chismis.
Kung gusto mo, oh, chismis.
Ang daming chismis, ha?
Oh, eh, sinabi mo, hindi ako.
Grabe, punong-puno ng chismis yan.
<laughs> So, mas importante para sa mga tao, just, eh, kung gusto nila mag-apply ulit,
<laughs>
Mm-mm.
pwede. Kung, kung bumagsak ka, pwede mag-apply agad.
Oo. Oo.
Hmm.
Pero, magbayad yung fee ulit and dapat sasabihin ul- ulit, mas importante yung totoo.
Ah. Mm.
Eh, ano na yung chance mo ngayon na matanggap ka?
Oo.
Kasi kung halimbawa talagang sinabi mo naman yung totoo, sa tingin nila nagsisinungaling ka, o tapos nagbayad ka na, magbabayad ka ulit.
Oo. Well, dapat ipakita may change,
O.
Mm.
pagbago sa kalagayan nila.
Mm.
Kung sabi nila, oh, hindi ako sabi ito tungkol sa yung trabaho ko or yung sweldo ko, then yung susunod, dapat sabi yung officer, oh, last time, hindi ako na, uh, naintindihan yung tanong, heto yung tanong gusto ko sumagot.
Mm. Mm. Mm.
Eh, or ganyan, para sa maayos yung kalagayan.
Oo. Oo. So may gano'n, may chance na yon.
Opo, may change
Okay,
Mm.
talaga.
Dustin, marami nanonood sa atin. Ano, ano, ah, final message mo doon sa mga gusto makapunta sa Amerika, gustong mag, ah, magpunta sa Disneyland.
Oo. Buti na lang nandito ka para linawin talaga yan lahat. Napakaraming chismis.
Yan.
Oo, oo.
<laughs>
Gusto namin ng mga
Sa Hollywood.
Oo.
tao pupunta dyan. Pero para sa mga tao, dapat maintindihan, hindi totoo ang mga chismis. <laughs> Hindi totoo ang mga chismis. But kung gusto mo malaman yung totoohan, hahanapin sa online, sa blog ng Embassy ng United States.
Mhm.
May information doon ng mga tanong doon kasi walang sekreto talaga para sa uh, makakuha ng visa sa U S Embassy.
Mm. Mm. Oo.
Mm-hmm.
Oo, yan. So,
Anong website nga?
Uh, sa U S Embassy slash forward slash Facebook may information, and then kung Google, i-Google mo ng U S Embassy, may blog naman is called Be Satisfied Voyager ng mga
mhm. Oh, yeah. Oh, pwede mong
Hmm,
tanong doon.
basahin yun.
okay,
Opo.
Pero syempre, kailangan magbabayad ka muna ng visa fee.
okay.
Oo.
Oo. Naku, thank you sa
<laughs> Ah,
Oo, magbayad muna.
paglilinaw mo sa napakaraming mga issue tungkol dyan, mga chismis na yan.
mm. Ang dami, alam,
At least alam na
<laughs>
ang dami naririnig na chismis ni
natin katotohanan.
Oo, oo.
Dustin eh.
Oo.
Anyway, maraming salamat, Dustin. Thank you very much.
Thank you so
Ayan, welcome
Opo.
much sa pagbisita mo dito sa Kape at Balita.
uli sa Kape at Balita. Ayan, magbabalik pa po ang Kape at Balita.